Please do not believe Leni Robredo.
Baby shark, shark,
Please do not believe Leni Robredo. She has maligned our country and our people. And I feel very badly about this. I am not going to comment on Leni Robredo's level of competence of intelligence. Intelligent people can make that judgment. I'm not even going to make a comment on what made her vice president of this great country. The decision on the electoral protest filed against her will tell us, I hope, sooner than later. But I am going to comment on the speech. It has two parts. The first part is the demolition job. 7,000, over 7,000 people killed in summary execution. Check with the national police. I really view her as a female creature who wants to be president so bad and so fast. She would do anything, go there under any manner or circumstance except go through the legal electoral process that President Duterte went through. Please, I'm sorry that I have to tell you this. She maligned my country. She maligned my Filipino people. She maligned my policemen. She maligned my president in an international forum, the United Nations Commission on Narcotics. I am just an ordinary government worker, and I only have this international forum to share my sentiments with. So please thank you for bearing with me on this.
So yan, 2017 naganap yan mga kabatang helmet.
Hmm.
Biglang ano, naglabas ng saloobin si Madam. Sa kanyang, ano ba yan, may pa-speech?
Oo.
Ba't gano'n na may speech niya, diba? Diba? Parang pagpupulong niya ng mga foreign investors, tapos magkakaroon ka ng ganyang speech na kapwa Pilipino mo, naninira ka. Diba? Diba? Oh.
Kasama ba dapat sa speech yun?
Eh parang wala naman kasing connect. Para may pagtanggol lang kung sino ang presidente that time.
Hmm.
Pero mabalik nga tayo. So yan ang CEO ng PAGCOR that time.
Oo.
Eh mga batang helmet, eh saan man nag-umpisa mga pogo? Anong taon nag-usbungan ng mga online casino, online gaming, yan, yung mga pogo na yan. Ha?
Oh, tapos ngayon, ano
Ano? Anong year yan? At yung sinasabi niya about kay Mayor Leni Robredo na hindi nga daw niya papaniwalaan, ganyan, ganyan, ganyan. O ano na?
siya yun.
Ano na te? Ano na nangyayari sa Pilipinas ngayon? Ha?
Hmm.
Hindi ka ba binaha? Ha?
Hmm.
Nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet. Makapagsalita ng ganyan kay Mayor Leni, hindi muna niya tingnan ang sarili niya. Eh, balita ko rin, videographer, eh, parang na-invite din niya sa Blue Ribbon Committee. Way, way back before pa kasi yung mga issue about kay Jack.
Oh?
O, diba?
And the beanstalk.
And the Beanstalk. Pero itinanggi nga niya. O, diba?
Aba.
Eh, huwag tayo basta-basta nagsasalita ng kung ano-anong hindi naman totoo na binibintang nyo doon sa tao, pero kayo mismo may ginagawang kababalaghan. O, diba? O, kailan nag-usbungan nga yung mga pogo? O, diba? Tapos,
Pumutok ng issue ng POGO tapos ano na.
oh, tapos sasabihin pa niya during the time ni Mr. Tatay Diggs nyo. O, nasa na si Tatay Diggs nyo ngayon, di ba sa ICC? O, diba?
Oo.
Tapos ngayon, hindi nga daw matutuloy pa yung hearing kasi nga daw yung health condition daw ni Tatay Diggs nyo. Eh, matanong ko lang ba, eh ano ba mga pinagkakain ni Tatay Diggs nyo doon? Ano ba yung mga inihahatid yung pasalubong kay Tatay Diggs nyo?
Oh, of the pasalubong.
Pero, alam nyo mga batang helmet, gusto ko malinawan yung about dyan, video ko para sa health issue, kung yung mismong doktor ng ICC yung magsasalita at mag-e-explain ano nga ba yung health condition ni Tatay Diggs nyo.
Hmm. Wala namang sinabi, eh.
Pero, wala nga eh, na inaabangan ko eh.
Basta sabi mahina na daw, kesyo gano'n.
Kung ano yung explanation. Kasi parang wala naman tayo naririnig galing doon sa loob talaga ng ICC yung mga medical ano nila doon, staff.
Drama. Mm.
Ang naririnig natin, nagsasabi na ito yung condition ni Tatay Diggs nyo, eh yung sa kampo pa rin nila, yung abogado nila, di ba?
Mm. Oo.
Eh, dapat yung galing talaga sa loob. Pero ayan nga, yung mga binabato kay Mayor Leni, nakakaloka lang talaga to si ate. So, eh, dumaan lang yan sa newsfeed ko, pero nakakapanggalaiti, lalo na ngayon yung mga issue sa mga billion-billion, million-million na mga ghost projects na yan, ng flood control na yan.
Hmm.
Nakakaloka. Pero ito, good news muna tayo. May dumalaw nga sa Naga.
Ko lang, tapos bukas mag-exit.
Hindi labor code.
Mayor, wala pa po Civil code na una.
Diba?
Inopen ko lang, tapos bukas mag-exit.
Hindi labor code.
Mayor, wala pa po Civil code na una.
Diba?
So, ayan nga, at least, no, kahit papaano may good vibes tayo at nagbigay din dun ng libro si Attorney Luke, no, video para souvenir para kay Mayor Leni Robredo.
Mm.
And, ayan, nako, kayo na lang talaga ang humusga sa mga pinagsasabi niya si Ateng at kung ikukumpara niyo yan sa nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas. Pero eto, may lumalaganap ngayon sa Facebook pero wala pa talaga akong konkretong details about dito. Kung sino talaga yung organizer. So talaga mag-aabang pa tayo, maghihintay pa tayo, Videographer, na kung sino yung pwede natin mapagtanungan talaga ng tanong matibay na detalye.
Hmm.
Kasi ito nga, malaganap ngayon sa Facebook, September 21 nga daw, magkita-kita sa Luneta.
Hmm.
Kaya lang may iba pang mga venue, may EDSA pa eh.
Hmm.
Kaya aalamin muna natin yung detalye about dyan, kung sino yung nag-organize, and ayan nga, mga batang helmet, sabi nga, wala nang kulay to.
Aba.
Lahat na to, taong bayan, taong bayan na to, sama-sama na. Oh. Kung ikaw ay may pagmamahal sa bansang Pilipinas at Diyos ko day, pinahalagahan mo yan tax na nilustay nila, pinatalo lang sa kasino na ikaw nga hindi ka makapagsugal.
Hmm.
Oh, na ikaw na hindi ka makapanigarilyo, makainom ng alak kasi nga tinitipid mo yung sweldo mo, pero yung ibang tao, nilustay, pinatalo, ginamit lang kung saan-saan yung perang pinaghirapan mo, hindi ka ba magsasalita?
Hmm. Oo.
So ayan mga batang helmet, abangan natin kung ano magiging sa September 21.
Hmm, hindi.
Basta i-comment nyo na lang dyan kung anong masasabi nyo at Diyos ko day, matuto na tayo, matuto tayong manindigan, tumindig na tayo para sa inang bayan. Diyos ko, no, ang hirap-hirap magtrabaho, tapos mababalitaan mo lang, ginagago ka ng mga nakaupo. Yun na yung term eh, Bichugapar.
Hmm.
Huwag na tayo magpakatanga. Kasi harap-harapan na yung panloloko, panglulustay. Wala pa ba tayong gagawin? Ha? Upo lang tayo dito?
Tapos sasabihan ka, "Eh, kasi pinklawan ka, eh, kasi dilawan ka, eh, kasi pink ka, eh."
Hindi ito about sa kulay. At kahapon, hindi siya kahapon, nung isang araw, no, may interview tayo.
Oo.
Binoto niya ay mga DD shit. Kaya sabi ko sa kanya, huwag siyang manood itong channel na to kasi baka mamaya makarinig lang siya ng hindi magagandang salita na masakit sa tenga niya.
Mm.
Tinanong din namin siya ni Videographer, bakit ito ang binoto mo? Eh, ayun nga, pabor siya sa EJK, pabor siya sa pagpatay.
Mm.
Ito naman sabi ko sa'yo, kuya, hindi ko nababanggitin yung pangalan mo kahit nagpapa-shoutout ka. Kasi syempre, for confidentiality mo na rin. At hindi ko na rin sasabihin dito kung saan ka nagtatrabaho kasi nakakahiya ka sa employer mo. Na ganyan pala ang mindset ng empleyado nila. Diba?
Eh, papaano kung yung employer niya, eh, gano'n din pala?
O, eh, yung pa isa. Pero, ito ang masasabi ko, videographer.
Hmm.
Paano kung nangyari yan sa sarili mo, sa pamilya mo, sa mga kamag-anak mo? Okay lang sa'yo na patayin sila? Kasi yan ang sinabi mo sa akin eh.
Hmm.
Okay lang sa'yo yung pagpatay para mabawasan sila, maubos sila. Sa tingin mo, yung pagpatay, pagkitil dito sa mga ordinaryong tao, nabawasan ba ang korupsyon? Nabawasan ba ang droga? Hindi! Kasi nandun pa rin nasa taas eh. Nandun pa rin yung namumuno.
Mm.
Nandun pa rin yung pinakautak. Kaya, wala. Ganun lang din yun. Umiikot lang yun. Kaya kuya, kung ako sa'yo, magbago ka na. <laughs> Bago ka na ng mindset, magnilay-nilay ka kasi Diyos ko dahil, no?
Hindi 'yan.
Eh, yun nga eh.
Hindi 'yan magbabago. Kasi nasa ano nila 'yan, eh, nasa newsfeed nila 'yan, eh.
Nakakapanlumo mga batang helmet. Kasi yun yung finid sa kanila, videographer.
What you oo.
Yun nga yung nakakaawa. Kasi yun yung finid sa kanila. Yun yung palagi nila napapanood, nababasa.
Oo.
Pero, syempre, mag-isip-isip ka naman kasi Yung tindahan nyo, nagbibigay ng saya eh. Pero ikaw gusto mong kumitil ng buhay, nakakaawa lang talaga. Eh, kung mapapanood mo tong video na to, ay sorry na lang talaga. Pero alam ko yung pangalan mo, pero hindi ko na lang din yung babanggitin para sa safety mo na lang din.
Hindi, 'wag na lang. <chuckles> Na lang.
Kasi, syempre, confidentiality na lang din. Diba? At nakakahiya din kasing sabihin na ganito pala yung mindset nitong empleyado na to. Hindi natin siya gine-generalize, pero para sabihin mo na okay lang yung pagpatay, pagkitil, off yon, red flag yon.
Hindi. Oo.
Kasi ang pwede lang kumitil ng buhay ay si Lord. Kasi hiram lang to eh. Pero ikaw, huwag mo ilalagay sa kamay mo.
Oo.
Kaya, nakakahiya ka, kuya! <laughs> Sana wala ka mabenta! Charot! <laughs> Pero ayun nga mga bata, helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ano? Video ka pa.
Wala akong masabi.
Wala ka masabi.
<chuckles>
Sana wala ka mabenta. Charot! <laughs>